So ayun mga kasapot, magandang magandang umaga sa inyo lahat. This is Gugambike once again, your food delivery bike rider. Magandang umaga! Woo! And nandito tayo sa Evia ngayon para samahan ng mga kapatid nating cyclist. At shoutout sa Molino Bikers. Sabi nila i-vlog ko daw sila, so nandito tayo ngayon. Hindi ko pa rin talaga alam kung anong content ko ngayon, pero buti nila nag-message sa atin si Spin and Shoot. So sabi niya dito na raw siya, so hanapin natin siya ngayon. So mamaya kita-kita tayo mga kasapot, hanapin natin si Spin and Shoot. Wala siya sa bandang dulo eh. Tingnan natin banda ron sa may circle. Actually, bukod sa pagsama natin sa mga kapatid natin cyclist, siya yung pinunta natin dito. Morning! Shout out! So ayan mga kasapot, ito yung Evia Daang Hari. Dito yung kadalasan ng mga, dito kadalasan naglalaps yung mga taga Molino, Bacoor, Cavite, or even sa labas ng Cavite, dumadayo sila rito para maglaps. So marami rin dito mga cyclist na kapatid natin dito, nandito ngayon. Okay, shoutout sa mga kapatid ko dyan. Hanapin natin si Spin and Shoot. So mamaya may delivery tayo ng cake. After natin dito. So siguro mga makita na natin si Spin and Shoot at makapagpa-picture tayo. Baklas na tayo rito. Though mga alas 12 pa naman yung delivery ko. So okay lang yon. And mamaya mga late afternoon siguro. Morning sir. And mamaya mga late afternoon siguro, may mimi tayong tao na somehow may blessings para sa atin. So abangan niyo mga kasapot.
Morning, sir. Shout out.
Finish it, sir.
Ay, finish it. Kamusta bro? Kaya na pa tayo nahanap eh.
Ano sir ako sa may ano, gate, sa ano, gate.
Ah, okay. Sige, sige. Paano ba?
Sige na, ito na tayo.
Ah, sige po.
Bye. Good morning.
Morning. Shout out.
Ayun yung plano namin, oh. Lobo, oh. Habol mo na ako rito.
Okay.
Hi.
Ingat.
Molino Bikers.
Morning. So ayun mga kasapot, nakita natin si Spin and Shoot. So proceed tayo sa photo shooting. Siya nga pala, like and follow sa page niya, Spin and Shoot. So pag naka-follow kayo, may libre kayong photoshoot. So yun, morning mga kasapot. Spin and Shoot in the house. So andito siya ngayon. Isa siya sa Maday lang, ba't nandito tayo ngayon? So shoutout kay Sir Spin and Shoot, pinagbigyan tayo ngayong araw para bigyan tayo ng mga ilan sa photoshoot niya. So mga kasapot, mag-subscribe kayo sa page niya, like and follow, Spin and Shoot. Spin and Shoot sir, no? Spin and Shoot. So follow lang kayo. Pag nag-follow kayo, may libre kayong photoshoot. Di ba sir? Alright.
Uy, meron din ako ha. Ay.
Si Oni, si Oni ba matanda na?
Oh.
Matanda ko ng pusa ko.
Shout out. Shout out. Si Transformer.
Uy, sino yan?
Si Gagambek mahihain sa ano eh. Kanina sa kalsada eh.
Vlog mo, vlog. Makita ko sa YouTube. Ngumiti ka.
Pipilahan ka sana rin ng mga magpapapicture eh.
Na nga eh.
Ay, Molino Bikers ng malakas.
So yun mga kasapot, tapos na tayo dito sa Evia. And shoutout sa Molino Bikers na nakasama ko ngayon. And syempre, maraming maraming salamat kay Spin and Shoot sa photoshoot namin kanina. Thank you sir. Maraming salamat sa experience na binigay mo sa akin. First time ko yun, so maraming maraming salamat.
So ayun, approaching muli na tayo mga kasapot and proceed tayo sa second activity natin, which is magde-deliver tayo ng cake ngayon. As usual, dapat wala akong deliver ngayon kasi may lakad ako ngayon. Pero nakiusap yung isang kasapot natin na baka pwede mag-deliver tayo ng cake ngayon para sa mga pamangkin niya. So hindi naman natin maiintindihan ng kasapot. So deliver tayo ngayon ng cake sa may SM Bacoor. And mamaya late afternoon, punta tayo ng GMA. And may meet tayo ron. Chef siya ng Culinary Arts Training Center na accredited din ng TESDA. So puntahan natin yun mamaya. Dito lang sa may bandang GMA din yun.
So, ayun nga.
Yo!
Si Spidey, masyadong na-expose ngayong araw. Kaya yan. Mga fans niya, ano, hindi mahulugan taktak. <laughs>
Shoutout sa pinuno ng Molino Bikers.
O hindi ako yung si Peter.
<laughs> Ito yung usually nagko-compete sa grupo.
Hindi naman masyado, walang practice.
Spinner ng Molino Bikers yan, si Boss Lindon. Oh, shoutout Boss Lindon sa Molino Bikers.
Susunod, ikaw na magtatrapo.
<laughs> Negative. <laughs> Pag delivery ng pagkain, pwede pa. So ayan mga kasapot, tapos na tayo sa SM Bacoor. Labas na tayo rito para matid na. Bali ba yung second deliver pa tayo, may pumasok pa na deliver kaya medyo malilate tayo sa meetings natin sa GMA. So medyo kailangan natin magmadali. May pumasok pa na isang delivery na cake, so magde-deliver ulit ako ng cake. So di ko alam kung matutuloy pa ako sa GMA. So mamaya na lang mga kasapot. Hindi, lalabas sa vlog to.
Ay, shoutout sa mga bakla.
Hindi, yung asawa.
<laughs> Sa mga bakla maglakad.
Yung asawa ko, bikers din yun.
Bakla ng SM Bacoor. Ay, ganon.
Pero wala pa siyang jowa. Shoutout sa jowa ko, inaantay ko pa rin siya hanggang ngayon.
Ano pangalan, ma'am?
<laughs> Wala nga eh.
Ay, wala. Sige ma'am, thank you po.
Okay.
Naku, mama, siya may isa.
Uy, kami nga lang eh! Vlogger na!
Mamaya! Oh! Pwede naman ah, di ba? Go! Pwede naman, di ba?
Opo. Part din po ako ng Pedala PH na food delivery po. Na more on charity ride po kami. Pwede naman po, pero sa ngayon wala pa po kasing Cavite chapter. So nangyayari kasi dumadayo pa ako sa Manila para makapag charity ride. Ano po ba ang bike niyo? Ah, shoutout po kayo ma'am.
Shoutout ka daw, ina. Vlogger yan, ina.
Bilis na, pagkakataon mo na yan!
Hello po, kamusta po kayo? Ano pong pangalan niyo, ma'am? Ano pong pangalan ng family niyo po?
Arlante.
Arna. Pa?
Jumagdaw family.
Jumagdaw family pa. Ay, shoutout po sa Humaldao family. And happy happy birthday kay Riza Jane. Sana lumaki siyang mabuting bata. Huwag siyang tutulad kay sa akin.
Galing ha?
Kasi lumaki akong gagambe. So, ayan. <laughs> Happy birthday kay Riza. And shoutout sa lahat ng Humaldao family. Thank you po.
Shades pa ba ako? Huwag na. Balak ko sana mag-shades eh para di nyo makilala eh. <laughs> Okay na yan. Magandang gabi sa inyo mga kasapot. Kakarating ko lang eh, nakapagbuhos na din ako para medyo mapresko naman tayo. Medyo maghapon na tayo sa kalsada eh. Hindi ko na nga pala na-videoan yung deliver ko. Yung last deliver ko kasi may topak yung power bank ko eh. So inabot ng topak kanina. Nalobat ako eh.
Nangyayari nga sa akin yun.
So yun, hindi ko na na-videoan. And hindi na rin tayo nakapunta sa imimit natin sa GMA. Shoutout sa'yo, Ma'am Ice. Pasensya na po, hindi ako nakapunta.
Yung katwira naman yan.
Sana magkaroon pa din ako ng chance na pagkakataon na ma-meet si Chef. So yun, siguro kung napapanood nyo to, nasa hapoy na kami ng sinasagawa naming donation drive para sa mga nasalanta ng bagyo. Pero alam niyo naman na until now, kailangan pa rin naman ng tulong ng mga kababayan natin. So tuloy-tuloy pa rin yung pagkalap natin ng donasyon para sa mga kababayan natin. And maraming maraming salamat sa mga nagbibigay, nakipag-coordinate. Shoutout sa mga organizer nito. Shoutout sa mga organizer nito, si Ma'am Berlin, Pedala PH, at si Sir Kagami Light ng Siklista Aguila. Maraming maraming salamat sa pribilehiyo na makasama ako sa proyektong to. So ayun, abangan nyo sa next vlog natin yung pakikiisa natin sa mga kababayan natin na salanta ng bagyo. Sasama tayo sa pamimigay ng relief goods. And sa shoutout kay Ma'am Berlin, kay Sir JR na sa bukas kasi assessment namin sa TESDA, sa Institute Driving, so baka hindi ako makasama sa repacking. Pero sa Sunday sama-sama tayo sa Siniguelasan. Sa Siniguelasan po, mamimigay din po kami ng mga donations, relief goods para sa mga nasunugan na kababayan natin dito sa Bacoor. So yun, tuloy-tuloy pa rin po yung donation drive natin. At sa mga gusto magpa-deliver, I-message nyo lang po ako sa page. Na sa page ko na Gagambike at nagre-reply naman po ako agad. So yon, maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa akin sa unang labas ng vlog ko, sa mga nag-subscribe sa YT channel ko. Meron na tayong so far 70 plus I think na subscribers. So maraming maraming salamat sa inyo kung sino man kayong 70 kayo, mga 70 kayo, maraming maraming salamat sa inyo sa support na binigay niyo sa akin. And sa page ko rin, maraming maraming salamat sa nag-like and follow. Meron na tayong I think 170 plus yata na followers. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At patuloy niyo akong suportahan sa adikain natin na to. Patuloy niyo akong suportahan sa journey ni Gagambike at hayaan niyo akong gawing asset tong YouTube channel na to para mas marami pa tayong matulungan. At makakaasa kayo na lahat man kung ano man ang kikitain ng channel na to. So loobin ng Panginoon na kumita o magkaroon tayo ng income sa channel na to, makakaasa kayo na ibabalik natin sa ating mga kasapot kung ano man yung matatanggap natin na blessings. And muli, maraming maraming salamat sa inyo at kita-kita tayo sa next vlog. God bless us all. To God be the glory.